Gerald Anderson, nakaschedule bumisita sa Eat Bulaga dahil dito. Julia Barretto, may pasabog na dapat abangan sa Eat Bulaga, ano kaya ito? Eat Bulaga, sinama na rin si Julia dito, ano at saan kaya ito? Ngayong Miyerkules nga May twenty-eight, twenty twenty-five, ay talaga namang umpisa pa nga lang ng Eat Bulaga, ay marami nang ang napasabay sa kantahan, dahil napanood nga ngayong Miyerkules si Amiel Sol sa E B stage, na talaga namang naging dahilan para mapasabay sa kantahan ang mga manunood at mga netizens, maging ang mga studio audience. Na kung saan ay bukod nga kay Julia na present sa Eat Bulaga ngayong Miyerkules, ay syempre gaya noong Sabado May twenty-four, ay kasama na ulit ng mga Dabarkads si Tito Sen sa Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil dapat namang abangan ang pasabog ni Julia Barretto sa Eat Bulaga. Na kung saan ay hindi nga lang ito basta pasabog, dahil tila isinama na rin nga si Julia sa mga Dabarkads, na magpo-front act sa isang segment ng Eat Bulaga. Ito nga, ay matapos nilang mapag-usapan ang segment na The Clones ka Voice of the Stars sa Eat Bulaga, na kung saan ay sinabi nga ni Julia dito ngayong Miyerkules May twenty-eight, twenty twenty-five, na excited na rin nga daw siyang mapili sa The Clones, dahil feeling daw niya, ay siya daw ang mabubunot sa susunod. Tanong pa nga dito ni Dabarkads Ryan kay Julia, na sino daw kaya ang ka-voice ni Julia Barretto, na ipapakita niya ngayong week sa segment na The Clones sa Eat Bulaga. Na tila kasama na rin nga si Julia Barretto sa mga Dabarkads, na magpo-front act, o magpapakita ng kanyang ka-voice sa segment na The Clones Dabarkads Edition, dahil nga sa sinabing ito ni Julia at ng mga Dabarkads. At dahil nangyayari nga ang Dabarkads Edition ng The Clones kapag Sabado, lalo na kapag may oras pa, ayan nga ang mga dapat abangan sa Eat Bulaga at sa segment na The Clones Dabarkads Edition. Na matatandaang, noong Sabado May twenty-four, ay si Dabarkads Ryzza naman ang huling nagpakita ng kanyang ka-voice sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones. Na kung saan, ay ilan na nga lang ang mga Dabarkads na hindi pa nakakapag-perform dito, na mga dapat nga nating abangan sa Eat Bulaga. Isa pa nga sa mga dapat abangan, ay ang naging sagot ni Julia sa tanong ni Dabarkads Ryan, na patungkol nga kung sino nga kaya ang ka-voice na gagayahin nito sa Eat Bulaga. Dahil ang naging sagot nga lang dito ni Julia ay, "Let's see, we'll find out later, abangan natin."
Dahil kahit nga si Dabarkads Paulo, ay sinabi din ang salitang abangan, habang sinasabi ito ni Julia live sa Eat Bulaga. Na kung matatandaan noong nakaraang Biyernes May nine, twenty twenty-five, ay hinamon na rin ng mga Dabarkads si Julia sa The Clones, na kung saan ay nag-alamoira nga ito noon. Pero dahil hinamon nga lang si Julia ng mga Dabarkads, at walang nangyaring prod number, lalo na nga't Biyernes ito nangyari, ay mukhang dapat nga nating abangan ang gagawing front act ni Julia sa The Clones, gaya nga ng sinabi nito sa Eat Bulaga ngayong Miyerkules May twenty-eight. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hindi nga lang yan, dahil kung matatandaan, ay nakasama na rin si Julia Barretto sa opening prod number ng Eat Bulaga, kasama pa nga si Maine at R B. Samantala, tila bibisita naman si Gerald Anderson sa Eat Bulaga dahil dito. Ito nga ay para i-promote ang kanyang upcoming serye, na mapapanood din sa T V five. Matatandaang, marami na rin namang mga nag-guest na mga kapamilya stars sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kani-kanilang mga shows, gaya na nga lang ni Donny at Belle, Andrea Brillantes, Kyle Echarri, Piolo Pascual, Jericho Rosales, Janine Gutierrez, at Jenica Garcia, at marami pang iba, na mga matatandaang, mga bumisita na rin sa Eat Bulaga para mag-promote ng kani-kanilang mga shows, na napapanood nga sa T V five. Kaya naman, ay hindi nga imposible, na bumisita din si Gerald Anderson sa Eat Bulaga, gaya nga ng ginawa ng ilang mga kapamilya stars, na bumisita din sa Eat Bulaga para mag-promote. At dahil nga sa bagong T V series na ito ni Gerald Anderson, na kung saan ay ang pinakainaabangan ng pagbabalik primetime ni Gerald, na syempre ay mapapanood nga sa Kapatid Channel T V five, na naibalita na rin naman sa Frontline Pilipinas. Ay paniguradong may mga cast nga nito na bibisita sa Eat Bulaga soon, para mag-promote nito sa E B stage. Lalo na nga't matatandaang, isang guest Dabarkads na rin si Julia sa Eat Bulaga.
Pero kung kailan, ay yan nga ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Dagdag pa nga dyan, ay matatanda ang itinanggi na rin ng kampo ni Julia Barretto ang mga usap-usapang binura daw nito ang mga pictures nila ni Gerald. Hindi nga lang yan, dahil hindi nga magtatagal ay magiging busy din si Julia sa T V five, dahil bukod nga sa pagiging guest Dabarkads host nito sa Eat Bulaga, ay matatanda ang sa pagbabalik ng artista search ng T V five na Artista Academy, ay si Julia Barretto ang magiging host nito. Na talaga namang ngayon pa nga lang ay kaabang-abang na. Matatandaang, ayon kay Miss Jane Basa sa article mula The Philippine Star, na nagpo-focus na nga ang T V five sa pagiging entertainment network, at isa pa nga sa mga focus ng T V five, ay ang paghahanap ng mga bagong talents. Na mababasa ngang, with its focus on entertainment content, T V five, on the other hand, is currently building a lot of its back-end capabilities, Basa said. As you know, we're quite late in focusing T V five as an entertainment network, so we're developing our capabilities to build up talents. We're now looking for young talents that we can hone and making sure that the programming of the T V network is good enough so that we can actually grow these talents over time. It's something like a laddering strategy, so we can make big stars out of them, she said. Na sa pagbabalik nga ng Artista Academy sa T V five, ay magiging simula nga ng pagpasok ng mga bagong magiging stars sa T V five. Na isa nga lang sa mga magbabalik sa T V five, dahil ang Emoji Nation Season five, Sing Galing at Masked Singer Pilipinas, ay napapanood na sa T V five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?